Okay, sa ating BalitangLokal, ilang magsasaka sa Barangay Balingog West nagbabadya ang muling pagkalugi kung uh, hihinto ang supply ng irigasyon ngayong Abril. Quote, hahayaan na lang masira ang tanim na palay kaysa lumaki pa ang lugi. Ito ang sentimiento ng ilang magsasaka sa Barangay Balingog West dito sa Guimba, Nueva Ecija dahil sa kakulangan ng maisusuplay na tubig ng mga ito sa kanilang tanim na palay ngayong dayatan. Ayon kay Ginoong Rolando de la Cruz, magsasaka at hepe ng tanod sa naturang barangay, nasa labing limang porsyento pa lamang ang umaani sa, kan-, uh, sa Balingog West. At uh, humigit kumulang uh, anim na pung ektaryang palayan pa sa baryo ang nasa reprodu- reproductive stage pa lamang o nagsisimulang magbuntis para mamunga at uh, aabot sa katapusan ng Mayo pa maaaring anihin. Kakulangan din sa tubig ang dahilan kung bakit nahuli ng pagtatanim ang karamihan sa kapwa niya magsasaka. Nakatakdang tapusin ang daloy ng irigasyon sa area sa susunod na linggo, Abril twenty-two. Habang uh, kapos din ang lugar at mga magsasaka para matustusan ang tubig gamit ang uh, bomba. Uh, kapwa yan pinansyal at walang, uh, halos wala ng balong, no? Kung walang uh, sariling tubo at pera para sa krudo, kaka-, uh, hahayaan na lamang daw nila na masira ang pananim dahil kung isasalba pa ito, baka mas lumaki pa ang kanilang lugi. Sakop ng uh, N I A U P R I S Division five ang Bang- Balingog West at kasama ito sa mga barangay na uh, unprogrammed o hindi kabilang sa mapapatubigan ngayong twenty twenty-four dry season. Nasa mahigit isang daang ektarya ang lupaing sinasaka rito. Matatandaan naman na sa report ni Engineer Roberto Matias, ang officer in charge, uh, O I o O I C Division Manager ng dibisyon, sa kabila anya ng mababang uh, available na volume ng tubig mula sa Pantabangan Dam at ng El Nino phenomenon, napatubigan pa rin ng dibisyon ang uh, nasa labing walong libo isang daan at walumput isang ektarya o mahigit ninety-eight percent ng kanilang service area. Yan ay mula sa initial na programmed area nito na eleven thousand seven hundred forty hectares lamang. Uh, dahilan ito upang tumaas ang ani ng mga magsasaka. Panawagan naman ni Ginoong De La Cruz sa kinauukulan, padaluyin pa ang uh, irigasyon o tubig sa kanila kahit isa o dalawang beses sa isang linggo hanggang sa sila ay makaani upang magkaroon pa ng pag-asa ang mga magsasaka sa Balingog West.
Ah, pero may tubig pa yung ano, no, yung bukid nila.
May tubig pa yung irigasyon hanggang April twenty-two pa.
Oo. Oo.
Mm-mm.
So, kailan ba sila aani daw?
Mga Mayo, hanggang katapusan pa raw yung iba eh.
Hanggang katapusan ng Mayo.
Katapusan ng Mayo, oo.
O, ang lakas ng tubig eh.
So kung
Kasi dito sa may irigasyon ng ah, nakatama ako, yung papuntang Nagpandayan, halos wala naman ng pinapatubigan dyan.
Mm-mm.
Ah, gumagana yung ano, yung ah, irigasyon. Nakita ko kanina sa sa kuha nila Kuya Amang Simon eh, na video.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang lakas.
Ano ba ang nakasakop na ano dun sa Balingog West Irrigators Association?
Ah, di ano, yung dito sa may Subol na ang ah, ang presidente ng irrigators ay si si Kapitan Jimmy.
Oh. Oh, iba yung sublateral kasi nung ano eh, nung nakatama ako eh, oh.
Mm.
Ah, oo.
Malayo yan, dito yan eh. Dito sa may Subol, ah, B M Kapuso, oh, tama, B M Kapuso.
E eleven, yung halos magkakatabi. Oo. Yung magkakatabi, uh, ay uh, yung mga talagang hindi kasama, initially unprogrammed, pero sinabing nadaluyan din ay uh, yung Agcano, Bulakid. Sa Bulakid, mas malaki, tsaka sa Agcano, one hundred eighty-four hectares.
Mm.
Sa Bulakid, one hundred ninety-eight hectares. Sa Kaingin Tabing Ilog, two hundred six hectares.
Mm, mm. Yan, inabot yan. Mm.
Ayun.
Kukunti na nga yung ano nila, yung reported na hindi napatubigan.
Mm-mm. Napatubigan. Nasa two hundred fifty, kung tama yung
Oo, two hundred eighty-four yata. two hundred eighty-four yung data ni nila.
ah, two hundred eighty-four ba?
Ah, parang ganon.
Ang hindi napatubigan. Ang hindi, oo.
Oo, ang, ang hindi naabot.
Yan ay sa F U S A, yung tinatawag na firmed up uh, service area nila. Oo, na eighteen thousand five hundred thirty-two.
Mm.
two eighty-five point three four yung two eighty-five yung hindi planted.
Pero anong ano ka to? Oo, yung hindi na hindi natamnan.
Parang ang ang uh, tanda ko nasa two hundred fifty yung hindi hindi pa nila napadaluyan
Oo.
versus dun sa six thousand na unprogrammed initially. Dun sa for dry uh, dry capsies.
Oo, kaya nga ma- marami silang naabot eh.
Oo.
O, ngayon, ang makakatiyak lang din naman diyan nung tinatanong nung hepe ay yung siyempre yung Division five kasi sakop pa rin nila yon.
Maraming naabot. Mm. Mm.
Si Engineer uh, Matias, wala pa ba silang ano diyan, response na kaya kung kaya pang paabutin ng lagpas sa April twenty-two?
Kaya pang oo. Kung hindi pa hihinto.
Mm-mm.
Ala, ala, mukhang hindi pa na.
Mm, wala pa.
Mm.
O, ayun.
Malay mo naman, uh, sino bang makakapag-decide nun muna?
Ah, nakikinig, oo. Si, di syempre, ah, i-report nila yan sa N I A UPRIIS eh.
Nia Opris, oo.
Oo.
Sa pinaka-main.
Bahagi sila ng N I A UPRIIS, yung Division five.
Ah, ah. Mm.
Ah, kung Marami pa, mga ilan daw ba yan? Mga ilan pa yung, ah, oh, sixty hectares, malaki-laki yun ha.
sixty, more or less. Mm-mm.
Na i-average mo lang yun ng ano, ng, ah, ng, ah, sa one hundred, di six hundred din yun.
Hmm? six thousand.
Ay, six thousand.
Mm-mm.
Do ilang, ah, ilang tons yun?
Six.
Oh, six tons. <laughs> Sayang.
Sayang nga.
Oo, sayang yun kapag ah, hindi na-harvest yun.
Mm-mm. Tapos ano pa? Mm-mm. Eh, uh, ayaw na rin nilang makipagsapalaran eh. Nakipagsapalaran na sila initially dahil uh, uh, may dumaloy na tubig, di ba? Around February. Kaya sila nag-decide na magtanim.
Mm.
Tapos eh, uh, hindi na sustain. Tapos meron man silang mga bombang patubig, ano, hindi, kulang din. Tapos uh, kinakailangan ng mahabang hose para umabot.
Umabot. Para ka- kunin yung tubig dun sa kanal.
Oo. Oo. Yes, oo. Ah, uh, ito kayang lugar na to, sana kasama siya ron sa area na ma- malalagyan ng ano, no, nung uh, solar.
Solar.
Kasi strategically speaking, ito ba, oo, magka, yung kung magkakatabi rin itong mga lugar na to, magkakatabi ba to?
Sige, sabihin mo.
Hindi ko kasi kabisado eh, yung Agcano, Balingog West, Bulakid, Kaingin, Kalem,
Ah, Balingog. Malayo. Malayo ang Agcano sa Balingog West.
Cardinal.
Oh, kasi ang ah, ang Balingog East, ang katabi niyan yung Subol, yung Kalem, Partida, ayan.
Mm. Ah, you mean West?
Ah, Balingog West, katabi ng Balingog East.
Oo.
Magkatabi yon, kalsada lang ang pagitan nun.
Sabagay, oh, East and West kasi.
Mm-mm.
<laughs> Pare-parehong Balingog. Oh, eh, pero yung Balingog, pero yung Balingog ah, yung Balingog ay sublateral uh, E eleven na napadaluyan yung one hundred thirteen uh, hectares out of one hundred fifty-nine.
Pero yan talaga yung lagit-lagi ng mm.
So siguro nga dahil nasa kabila, no? Nasa kabila yung Balingog East.
Oo, kaya naman eh, mataas yung pwesto. May ganun talaga eh.
Oo. Kaya kailangan ng, excuse me.
Mataas yung, oo, yan yung ano, yan matagal ng problema yan ng mga magsasaka.
Kaya kailangan ng ano. Oo, yun nga daw yung isa pa.
Doon sa design, oo, ang, ang ano nga nila diyan, ang suri nga nila, yung design mismo ng kanal ang problema kaya hindi inaabot ng irigasyon yung iba pang mga lupain.
Oo. Mm.
Mas mataas yung bukid kaysa doon sa kanal.
Kaysa sa kanal. Mm.
Oo. Dapat kasi elevated yung kanal para noon dadaloy yung tubig sa, oo, pababa sa kanilang mga ano.
Mm, bababa. Oh, kanal na lang din ang ilalagay nila doon para ano, 'di ba?
Oo, yung
Or mas hindi kailangan gumastos ng mas mahabang hose.
kung gano'n sana kaayos.
Mm. Mm.
Kaya naman pagka sobra-sobra ang tubig, ah, sa halimbawa sa kanal, Ah, may mga lugar naman na mas mataas yung oo, bag, so ba, ba, mm, oo, floodings naman ang nangyayari.
Kanal. Sobrang taas. Nalulunod. Mm-mm. P- pwede namang, may way naman yata yun para takpan eh.
Mm.
Or, uh, hinaan yung daloy.
Kasi kung minsan kahit na nakapatay yung ano eh, nakapatay yung irigasyon eh. Yung tubig galing na sa mga ilog, galing na sa dams.
Siguro yun ang dapat, baka naman yun ang pwedeng susunod nilang pag-aralan, itaas yung kanal.
Mm, kung iaayos siguro yung kanal, pero oo, gusto, oh, gusto nila yan.
Kasi,
Kasi another project, another pera.
eh pero long term ang effect.
Oo. Kasi kung sa ba, kung dito sa taas ay mababa, paano mo pang ibababa?
Long term. Hindi yung,
Tataas sa dulo. Ganon.
mm tatambakan.
Ngayon, ang iniiano mo yan, ang iaangat mo, yun dito sa may puno, sa bungad, pababa, para bumaba.
Mm. Kasi kung halimbawa katulad dito sa Guimba, kalat-kalat yung mga area na hindi ma...
Hindi, lagyan na lang nila ng ano yan, ng sarili na patubig, solar.
Eh pero yung solar kasi hindi, ano din yan eh.
Yung magkakatabi. Ang solar, di ba, ang magpapaandar naman yan ay yung, yung ano, yung init.
Oo. Doon din kukuha ng tubig yan eh.
Saan?
Doon sa deep well at saka doon din sa irigasyon.
Sa mga irigasyon.
Oo. Oh, gano eh, ang habol mo kasi, oh, tapos mas malaki pa ang ano doon, kupit.
O di. Mm. Saan? Sa solar?
<laughs> Lalagyan mo ng solar. Mayroon pa nga ako naririnig, may solar.
Eh, libre naman eh. Di ba, itatayo ng ano?
Hindi.
Oo, itatayo naman yan ng gobyerno eh.
Ah.
O, di ba?
<laughs>
Hindi gagastos doon yung mga magsasaka.
Hindi, oo. Yun naman, na hindi gagastos.
Ang, ah, kung, kung saan sila may kupit, di doon sa construction.
Eh, san, oy, sana nga, sana nga yung baka, uh, ang, oo, baka naman magamit din sa iba yung solar na yon, na solar uh, na patubig.
Kaya dapat bantayan.
Sa halip na, ay,
Saan, saan gagamitin eh kung nakadesign naman sa irigasyon?
hindi, eh kung sa iba nga padaluyin.
Oh. Ah, hindi ah.
Sino may access?
Yung walang patubig.
Hopefully, oo.
<laughs> Walang patubig ngayon. Halimbawa, kasi ngayon, ay identified na ng Division five yung mga hindi kaya talagang abutin.
Mm. Mm.
Di ba? Pero yung halimbawa, yung naabot ngayon, na dati eh, unprogrammed, naabot nila. O di pwede nang i-maintain yun dito sa mga naabot ng, ah, ng dam, ng irrigation.
Oh.
O doon na lang sa wala.
Oo.
Di ba?
Mm. Eh, paano hindi nga naaabot, hindi nga rin naaabot kahit na napadaluyan, hindi rin naman naaabot.
Doon na lang, doon na lang sa wala.
Or hindi sumasapat.
Ay, hindi sumasapat.
Mm-mm.
Ay di pang suporta pa rin yun, yung itatayo.
Oo nga. Eh, kung, kung kalat-kalat na katulad dito sa Guimba, kat di, ang dami mo ring, ang dami mo ring itatayong irrigation.
Mukhang tabi-tabi lang din naman yung ano eh, yung walang irigasyon eh. Halimbawa, yung sinasabi mo na Balingog East, Balingog West, o magkatabi lang yan.
Tignan nga natin yung mapa. Mm-mm.
Kasi yung ano, yung terrain, ah, doon may ano, ah, yung terrain niya, mas mo, posible na mataas ang terrain ng Balingog East at West kaysa dito sa mga Subuol, yung mga ganun ba?
Oo. Mm-mm.
Kaya talagang magtatayo ka doon ng, ah, kung gusto mo talagang may source ng tubig kahit doon kumuha sa ano, hindi sila malilate eh. Oh, hindi sila malilate, sasabay sila doon eh. Kung merong iba pang source na makakakuha doon sa tumatakbo sa irigasyon.
Mm-mm.
Oh, kaya kaya naman yan, ano, late silang nag-ano, late silang nagtanim.
Nagtanim. Mm-mm.
Oo. Sasabay sila doon sa karamihan kung may sources. May other sources, 'di ba?
Kung sa, oo.
Ah, kasi ang nakakatakot pa nga diyan eh, yung sa nahuhuli. Ah, yung pwedeng dagain, pwedeng atakihin ng ah, oo, ng mga insekto, yung ano sabi nila, yung puti, yung paru-parong puti, 'di ba?
Dadagain. Mm-mm. Peste. Mm-mm. Ah, anong tawag mo doon? May tawag doon eh.
Yung namumuti, ah, uban, nag-uuban sabi. Ah, yung mga magsasaka alam naman yan eh.
Mm-mm.
Naririnig lang. <laughs> Ako nga naririnig ko lang yung mga sinasabi nila eh.
Oo, may tawag doon. Napag, actually, napag-aralan namin yun. Hindi ko na lang matanda. <laughs> Ayun.
Ay, nako.
Isa yun sa nga, mga ano,
Ay, doon sa mga ano, sa may anim na pong ektarya, ang po- pwede pong gawin ay ah, ah, makiusap, no? O pwede silang mag-apila. Baka po pwedeng, ah, oo, konti na lang siguro yun, papatayin na sa iba, yung sa kanila, hindi pa, di ba?
na i-extend. Mm-mm.
Ah, para noon, konti lang yung tubig ding, ah, oo, nung I As, o kung gagalaw yung I As nyo, di patulong kayo, kung hindi, diretso na po kayo ah, doon sa ano.
No. Through the I A siguro yan. Sa pamamagitan ng kanilang mm-mm. Oo.
Ah, kasi may nakikita akong isang ano dyan, eh, isang, ah, ay, yung mabilis umaksyon. O kung pupunta kay, ah, kay Congressman Emeng. Kaso eh, hindi niya to distrito eh.
Wala, hindi tayo, wala tayo sa jurisdiction ni Kong Emeng.
Oo. Ala sa jurisdiction eh.
Mm-mm.
<laughs>
Jurisdiction. Mm-mm.
O, pero siya, makikita mo na pag lumapit yung mga magsasaka sa kanya, no, ay talagang ah, aksyon agad.
Pero madali naman kausap yung mga nasa Division five eh. Mm-mm. Mm-mm.
Di ba?
Andun pa siya.
Andun pa siya. Pupunta niya. Siya magbubukas, yung ganyan.
Mm.
Sana may lumitaw na ganun dito sa First District. Di ba?
Oo.
Hmm.
Eh, kahit samahan man lang sana sa Division five.
Uh, na ala Emeng, di ba?
Kahit na hindi sila mapunta ron sa mismong, sa mismong ano.
Oo, samahan man lang. O, samahan ni Mayor. Mayor Doc Lito Galapon, itong uh, anim na po.
Oo, kasi sayang to ah, six thousand.
Sayang din yung boto no, nung anim na pong pamilya.
<laughs> At saka yung aanihin, sayang.
Di ba? <laughs> Ay, kala ko yung boto ang sayang. Yung aanihin, anim na, anim na libong, anim na, uh,
<laughs> Ah. Huwag kang nagsasuggest, maraming magsasamantala dun sa boto. Sige ka. <laughs>
hindi, ah, uh, siyempre parang gano'n na rin yun. Kaya nga si Mayor Emeng eh, hindi niya bayan eh, di ba?
Baka mamaya eh. <laughs>
Nandun siya sa Cabiao, andun siya sa, oo nga, nasa distrito niya.
Bayan niya yun, Cabiao. Ah, oo.
Andun siya sa Cabiao, andun siya sa, ano pa yung, ano, yung, yung mga katabi nun na walang away-away sa tubig, o Gapan. Hindi, meron pang katabi yung, ano, yung, uh, uh, Cabiao. San Antonio, ayan.
Mm-mm.
San Antonio, o, San Isidro, San Leonardo, yan.
San Isidro. Mm-mm.
So, tatakbo sila kay, ano, kay, um, kay Kong Emeng, ayun. Talay, paki, pinapakita naman ni Kong Emeng kung paano siya umaksyon. Tapos siya, iyain pa niya, ah. Oo, magbabaon siya, mag, kakain, magbubudol fight sila. Yun, nakaka, ano, yung bang nakaka-boost ng moral yung ganun.
May, may pakain pa.
At sinasabi niya, oh, hindi pa election na, o, dito ako.
Mm-mm.
O, hindi yung katulad ng ibang mga politiko na sa araw, sa araw lang ng kampanyahan lumalabas at nangangako sa inyo.
Mm-mm.
O, di ba? O, yung kailangan nyo ang serbisyo ko, andito ako sa inyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Siya pa lumalapit. Ganun sana.
Mm-mm.
Yung, uh, halimbawa, anim na pong uh, pamilya yan. Yung may anim na pong ektarya, isang ano na lang, oo.
Hektarya isang
Yung hindi ba yung kawawang lulugo-lugo sila, na parang sila na lang yung namumroblema. Ganon kasi late nga sila na nagtanim.
Mm-mm.
Wala man lang uh, sumaklolo. Eh tayo naman, ang kaya lang natin gawin ay uh, uh, i-disseminate yung impormasyon.
Mm-mm. Ipakita yung kanilang sitwasyon.
Oo, yung kalagayan nila.
Oo.
No?
Mm-mm.
Ang may malaking papel pa rin dyan at accountability ay yung nasa local government units.
Government. Mm-mm.
At saka yung mga nakakasakop na mga nanunungkulan sa unang distrito. 'Di ba?
Mm.
So, kahirap namang mahirap kayong abutin. Pero pagkakampanyahan naman, eh, kayo na ang uh, lumalapit. O kaya kayo naman pong mga taga dyan sa Balingog East, ano?
Lumapit din kayo.
Ay, West pala, West, aba, nag-aaral din kayo ng uh, inyong ano, ng hindi lang yung uh, may konting uh, uh, ayuda, ano, eh, bumigay kayo kaagad.
<laughs> Balingog West.
Isipin nyo lagi yung sitwasyon nyo. Di ba? Yung sitwasyon nyo na, na walang dumadamay sa inyo.
Pag ganito na.
Oh, sa panahon ng uh, ganitong kagipitan, eh, napaka, yun na nga lang yung kabuhayan eh.
Mm. Mm.
Mamamatay pa yung kabuhayan, di ba?
Kaya nga eh, oo. Kaya nga napilit din sila na balita natin na every year na cropping season, ganito na in, nakikipagsapalaran.
Oh, nakikipagsapalaran sila. Oo, ganyan.
Uh, sa kabila ng fact na puposible o fifty percent sabihin mo na na posible silang malugi. Pero dahil nga walang ibang uh, mapagkakakitaan, wala rin namang long term na walang long term din na mga posibleng gami, uh, mapagkuhanan ng isusuporta nila sa kanilang mga pamilya.
Mm, sapalaran, utang-utang. Mm. May may isasuggest na ako diyan sa ano, sa mga matataas ang lupa na yan.
Ano isasuggest niyo?
No, ah, subukan niyo pong magkaroon ng option sa itatanim niyo. Oh, itry niyo 'yun kasi kung ang nakasanayan lagi ay palay, oo, makipag-coordinate po kayo, no?
Pag Highland. Mm-mm.
Ta, ah, pwedeng i-facilitate din natin. Oh, sa C L S U, yan. At bumukas naman sa atin ang um, extension office ni Sir <laughs> Aldrin uh, Badua.
Extension office. Mm-mm. Mm-mm.
Naku, gustong-gusto niya yan, no?
Yes. In fact, ano nga sina...
Oo, yung sinasabi niyang palusot na soybeans, no?
Mm-mm.
Ah, uh, ay yun eh pwedeng-pwede doon na hindi na kinakailangan palusot.
Ipit. Ipit. Oo.
Pwedeng itanim. Ngayon, wala naman daw doon masasayang. Kasi, kung sakali inabutan ng ano, inabutan ng indulto, eh pwede yung pataba.
May market na. Mm-mm.
Ganon, ano. Pero gusto niya, kikita.
Mm-mm.
Hanggang processing, tuturuan po kayo nung paano, kaya lalaki yung uh, income.
Mm-mm.
So, ganun, hindi yung talagang uh, pinakikipagsapalaran yung ano, ah, mag-aral din ng ano. Iyan nga dapat yung papel ng ano eh, ng uh, M A O eh. 'Di ba? Nag, uh, ano rin, nag, uh, nag, nag, uh, nagpo-propose, no?
Mm-mm.
Nagpo-propose ng, oo, nagpo-propose ng ano ang pwede dito.
May proactiveness pagdating sa mga oo.
O kung totoong sila ay scientist, 'di ba? O kung sila, talagang sila ay nag-aaral uh, ng uh, agrikultura.
Mm-mm.
O di, ayun, kasi kung hindi kaya, pwedeng i-coordinate eh. O, di ba?
Mm-mm.
Yung ganun ba? So, hindi yung pababayaan. Kasi, um, hindi na nga umabot doon yung irigasyon, no? Yung pa ba namang po pwedeng other option, no? Ay, hindi pa ba pwedeng umabot sa kanila ang impormasyon na yon?
Mm-mm.
Na nandyan lang din naman. O, total naman, mga taga-Balingog East, nakipag-M O A po, kung di nyo alam, nakipag-M O A si Mayor Doc Lito Galapon sa C L S U Extension Office. Ay, West pala.
Balingog West.
Oh, West. Sino ba kapitan doon?
Sino ang kapitan doon?
<laughs> Sino ang kapitan?
Merlina Sinense.
Ah, ayan. Kapi-, ah, wala ata siya sa, siguro ngayon. Oh, sa mga nakikinig sa Balingog West.
Ayun po, pwede po yun. Nako, di kabilis pa na nga.
Mm.
Pag ang nag-co-, nag-coordinate uh, niyan ay si Mayor Doc Lito Galapon, kasi may M O A, eh, no?
Mm.
Hindi naman niya gagastosan doon. Ang gagastos doon ay yung ano, C L S U.
C L S U.
Oo. Gusto lang nilang ituro yung technology. O, pagka yun, yung pa naman, at alam din niya ng ano, ng, ng M A O. Ando si M A O nung nakipag, ano, nakipag, uh, uh, M O A.
Mm.
O, dapat hindi pinababayaan yan eh.
Nung nag-sign. Mm.
Hindi sila dapat pinababayaan.
Dapat andun ka agad yung suggestion, kahit suggestion man lang.
Oo, oo. Yung ang sinasabi mo, proactive.
Uh, although hindi na, oo. Uh, dapat sa parehong parte din yan, parehong ano din yan, parehong panig. Yung mga, wag tayong maging, oo, yung mga magsasaka natin, wag tayong umasa sa mga panawagan lang.
Magsasaka.
Magtanong din tayo kung ano yung pwedeng gawin. Kasi alam naman natin na meron tayong mga agencies na pwedeng abutin. Pero uh, dapat yung mga ganitong mga klaseng,
Ala-, alam mo, sa katangian nila, sa katangian ng mga magsasaka, ah, ano eh, yung meron silang mga experience na pupunta, hindi pinapansin.
eh tuturuan nga natin sila na maging ganon.
Di ba?
O, mm-mm.
Kailan pa sila, uh, uulit pa ba sila noon? Hindi na.
Mm-mm.
O, ganun. Meron silang idudulog, hindi inaaksyonan.
Eh, mm-mm.
O, eh, kailan pa nila uli uulitin yun? Di ba?
Oo.
Buti nga may nagsasalita eh. Sino yan? Si Hepe? Oo.
Rolando de la Cruz. Mm-mm.
Oo. Samahan niyo po si Hepe.
Mm-mm. Ay, pagka ganyan na, na ipapakita na natin yung sitwasyon.
Uh, Rolando de la Cruz. Oh. Eh, yun na nga lang inform- information dissemination eh.
Eh, mm-mm.
Hindi na, hindi magawang uh, i-disseminate eh. Di ba? Oh. Libre naman. Pwede, pwede naman dito, libre.
Mm-mm.
<laughs>
Kung meron silang mga press release, ipadala niyo po sa aming email address o kaya sa aming Facebook page.
Hmm.
Willing po tayong mag-share ng mga information. Kasi, eh pero kasi hindi lang din sa Facebook eh. Yung iba kasi nakaasa sa promotion pagdating sa Facebook o uh, online. Pero mainam kasi na yung, uh, hindi, dapat talaga ipaabot.
Mga magsasaka eh. eh. Mm-mm.
Uh, pag tinanong ba natin yung, halimbawa, itong uh, M O A na to sa pagitan ng uh, C L S U at ng L G U. Pag tinanong ba natin yung agriculture uh, committee ng mga barangay, alam na kaya nila yan? 'Di ba? Kasi ang lumalabas nga na option, uh, nung tinanong natin kasi kung alin, kung sino yung mga unang posible na ay maging partner.
Mm.
Siyempre, dahil sa Kasungsong, alam naman natin na sa Kasungsong ay nandyan ang Center Co-op. Yun talaga tala, daw, uh, Center Co-op daw talaga yung initially yung kanila magiging partner para masimulan yung models.
Pero open sa iba.
Oo. Ay kaya nga, Ah, uh, pwede kaya na uh, uh, yung mga models, sabagay kasi jackpot jackita nga eh.
Mm.
Mainam na makita muna talaga. Uh, I think uh, mas maganda kung hindi na uh, hindi na
Pagka busog ka sa impormasyon, alam mo, makukumbinsi mo yung ano eh.
oo. At saka ano, wag nang antayin na itong model ay maging successful. Parang yung sinasabi ni Sir ni ni Doc Doc uh, Orden na pag andyan, andyan na yung mga pwede mong tulungan, andyan na yung mga magsasaka, uh, i-offer mo na sa kanila yan.
Mm.
At kung willing sila na mag uh, uh, na mag-adapt, no? Wag wag nating isara or i-limit dun sa mga uh, pwedeng uh, maging model. 'Di ba?
Mm.
Uh, wag nating ano, I think hindi mas maganda kung i-offer mo na kaagad. Wag nang ano, wag nang antayin na uh, tawag dito na makita nila yung magiging resulta.
Sige.
Mm.
Yeah.
Maging parte na sila kaagad nung pag-aaral at para doon sa resulta, oo.
Mm. Oo, kasama na sila. Mm.